Galing kami sa ano, sa Philippine Embassy dito sa Jeddah. Agoy. Wala na, puno na yung may mga Mm.
Uy, may talong!
Uy, bakit sa akin wala?
Ang sa'yo ba't wala?
Wala sa akin. Ang daya. Sabagay. Ayan guys, ang nabili namin, oh. Ayan.
Hmm, kasi maliit yung isda.
Mm. Ah, adobong pusit. Ayan, kangkong, tsaka bangos.
Sarap.
Tapos ayan, yung isa, ah, pusit din siya. Tapos may tortang talong at tsaka a piece of isda, tsaka kanin. Ayan. So, ito ay tinda ng mga kabayan natin sa harap ng ano, ng Philippine Consulate. Sa, ano, Embahada.
Oh, embassy.
Ayan. Embassy. Tapos, so ito, magkano nga to?
fifteen.
fifteen, fifteen riyal. Ayan. So, nag-try kami bumili, guys. Ayan. Sulit naman. Sulit naman yung ano. Sulit naman yung lasa. Masarap. Masarap. Ayan.